Hello guys, pupunta kami sa cementeryo.
Hi mga my guys! Bago kami umuwi sa aming bahay sa San Mateo ay papasyal muna kami dito sa may libingan ng aking kapatid na namayapa na, yung aking kapatid na binata, mga my guys. Dahil dito nakatira yun sa aking manoy nung siya ay nakatira dito at dito siya ay nagkasakit at kinuha na siya ni Papa Jesus. At nandito na rin naman kami guys, ay hindi naman pwedeng mauwi na kami sa aming bahay na hindi namin dadalawin. Tuwing nagagawi kami sa aking manoy guys ay papasyalan ko muna ang aking kapatid bago kami mauwi sa aming bahay. Ayan mga my guys, medyo may kalayuan ang bahay ng aking manoy at sa sementeryo kaya medyo malayo-layo ang aming biyahe. Pagka may motor ka mga my guys, ay walang problema yan mga my guys kasi madali lang naman mag-rides. Lusot-lusot ka lang naman kahit medyo matraffic, madali lang naman pag nakamotor, lusot-lusot ka lang naman, di ba? Kaya ayun mga my guys, medyo malayo-layo pa kami, dadaan kasi kami mga my guys ng kanilang simbahan ng mismong Lipa City. At lulusot pa ulit kami sa sinasabi nilang Antipolo. Antipolo Cemetery. Medyo malayo-layo pa rin ng konti mga my guys pagka nakarating ka na sa simbahan ng Lipa. At pagka nakarating ka na doon sa may simbahan mga my guys, yun, tuloy-tuloy ka lang doon. At malayo-layo pa rin ng konti. Ayun na mga my guys, dyan pa lang kami sa lugar ng Munting Pulo mga my guys. O di ba, medyo may kalayo-layuan. Pagka naka-tricycle ka mga my guys, dalawang beses ka sasakay. Pagkarating mo ng Munting Pulo, sasakay ka ulit, bababa ka ng Lipa na palengke, tapos sasakay ka ulit papunta roon sa sementeryo. Kaya pag nakamotor ka mga my guys, walang problema, napaka-smooth lang naman magpunta doon sa sementeryo. <laughs> May ganon. Ayan na mga my guys, papunta na kami sa may Lipa, simbahan. At pagkalipas doon ay tuloy-tuloy lang. At di naman kasi pwedeng uuwi na kami dito sa aming bahay at di namin siya dadalawin mga my guys na. Kaya pupuntahan muna ang aking kapatid. Papasyalan namin mga my guys. Sa atin mga my guys, siguro kahit anong layo nilalakad lang naman natin yan mga my guys, no? Dito kasi kasosyalan na kasi natin yung puro tayo na lang nakasakay. May pupuntahan ng medyo malapit, sakay ulit ng motor. <laughs> Kaya talaga dito mga my guys ay kasosyalan na tayo kahit saan ay nakamotor na or sasakay-sakay na. Sa probinsya mga my guys, kahit anong layo niyan, kahit 3 oras pa yang lalakarin ay kayang-kaya naman yan mga my guys, no?
<laughs> May ganun. Dito mga my guys ay sobrang arte-arte ng ating mga person. Ayan na mga my guys, napansin mo nasa simbahan na kami ng Lipa City. At lalampas pa kami diyan. Kaya mga my guys, medyo may kalayuan lang at tayo ay kakanta na lang ng Sama Kadri. <laughs> Sama, sama, sama kadri. Sama. <laughs> May ganon. Ay mga my guys na. O yan, ang linis-linis ng kanilang lugar mga my guys. Dahil madisiplina naman yata ang Lipa City mga my guys. Nakakahanga ang kanilang lugar. Ang linis-linis. Oh, sama ka diri. Sama, sama, sama ka diri. <laughs> Well, gusto ko palang magpasalamat mga my guys sa pamangkin ko guys, sa anak ng aking manoy dahil mayroon siyang motor. Kung walang motor mga my guys, ang hirap. At ikaw ay maglakad-lakad, medyo malayo-layo ang iyong lalakarin. <laughs> Ayan na mga my guys, pagpunta rin namin nakaraan dito sa aking manoy ay nakagamit din kami ng kanyang motor. At sa aking habibi mga my guys, salamat din pala sa iyo my habibi ko dahil sa iyo marunong kang magmotor. Eh kung hindi marunong magmotor yung aking habibi mga my guys, ay wala, puyo sa balay. <laughs> Ay napakalaking tulong talaga my guys no kung ikaw marunong magmotor or may motor tayo no, dahil makakarating tayo kung saan tayo pupunta ng makakalibre laang. <laughs> May ganun. Basta mayroon ka lang panggas, oh, nakakarating ka na kung saan saan mga my guys. Ayan na mga my guys. Malapit na kami sa may cemetery mga my guys. Yan na yung way na papunta ng sementeryo mga my guys. O, di ba? Yan yung papuntang Antipolo ang tinatawag nila yan mga my guys. Yun lang ang alam ko, Antipolo ang lugar ng kanilang sementeryo. At mayroong isang lalaki mga my guys nagtanong sa akin kung ano daw bang street diyan. Sabi ko ay pasensya na po at ako hindi taga dine. <laughs> May ganun. Dayo lang ako dine eh. <laughs> May ganun. Ayan ang mga my guys. Medyo basta ang nahula-hulaan ko lang naman dyan yung lugar, tinatandaan ko lang naman mga my guys. Hindi ko naman alam kung anong street diyan. <laughs> O, di ba mga my guys, pag tayo ay dayo ay talagang tandaan mo lang ang mga lugar mga my guys para hindi tayo maliligaw, lalong-lalo na tayo ay bihira lang din mapasyal. O, di ba mga my guys?
Oh, yan. Nakikita ko na, mga my guys, ang cemetery. Nakalagay ay Catholic Cemetery. Ay, nakita ko, mga my guys, wala pala kaming dalang kandila, mga my guys. Kaya bibili kami ng kandila, mga my guys. At saka may bulaklak diyan ay mahal-mahal naman kanilang bulaklak, mga my guys. Oy. Pero okay lang dahil minsan lang naman kami dito nagawi ng aking kapatid, mga my guys. Ayan na, mga my guys, nasa loob na talaga kami ng cemetery. Ang lawak-lawak ng cemetery nila dito, mga my guys. Napakalawak. Minsan nung unang-unang punta namin ay nagkaligaw-ligaw kami. Nagtanong pa kami diyan sa tagabantay ay mayroon pala yung street, street A, B, C, D. Ay, nako, mga my guys. Pero yung magmula noon ay tinandaan ko na. Ayan na kami, mga my guys. Papasok na kami sa puntod ng aking kapatid na binata, mga my guys. Nakapiling na si Papa Jesus. Ayan na, mga my guys. Maraming maraming salamat po sa pagsama hanggang dulo, mga my guys. At kami ay magsisindi muna ng kandila, mga my guys. Thank you for watching, mga my guys. Bye!